O mga kababayan, panonoorin natin dito yung naghahanda po yung mga taong bayan dito sa pinaplano nilang malaking kilos protesta sa November 30, mga kababayan. Eh dahil nga dito hindi nila nasisikmura yung nangyayari dito sa gobyerno. Eh gusto na nila ng pagbabago at pagpapapalit ng administrasyon, mga kababayan. Ito po, panoorin na po natin.
Ang isasagawa ng Trillion Peso March Movement sa Bonifacio Day, gaya ng White Ribbon Campaign. Ang Catholic Education Association of the Philippines at Manila Ecclesiastical Province School System Association magsasagawa rin ng community formation para sa refleksyon, dialogo at political education. Pangungunahan naman ng Church Labor Council for National Transformation ang #FastForTruth at ang lingguhang misa sa EDSA Shrine.
The key message that we will not be silenced. We make noise because corruption is deafening. We will hold the 6 o'clock habit, the noise barrage for accountability, #NoiseForJustice. 8 o'clock, candle lighting against corruption, liwanag sa dilim.
Tulad ng naunang rally, end goal ng movement na mapanagot at makulong ang mga kurakot. Pero paano kung walang makulong?
Kaya nga hindi tayo tumitigil eh.
Nangyari na ito 2013. Meron ng ganitong kaso. So may nakulong, may nasentensyahan. Pero dun sa mga kasama sa listahan, kung ang ating mga namumuno sa ating pamahalaan ay hindi na sumasansala sa kasamaan at hindi itinataguyod ang kabutihan, they already lost their mandate to function in that delegated responsibility as governing authorities of the land.
Sinabi rin ni Bishop Jose Colin Bagaforo, presidente ng Caritas Philippines at lead convener ng Trillion Peso March, non-political ang kanilang organisasyon. Pwedeng sumama ang kahit na sino mang may parehong panawagan kontra korupsyon. Pero hindi raw sila magdadalawang isip na paalisin ang sino mang may political agenda.
Ito po mga kababayan, panoorin po natin yung mga pahayag ng mga senators na nagsama-sama ng suporta para dito kay former President Rodrigo Duterte na gusto nila na dito na lang ma-house arrest ang ating mahal na dating Pangulo. At ito po mga kababayan, panoorin po natin.
Nung ako'y graduate ng PMA, assign ako sa Davao at nagkataon na yung aking tatay ay nagkasakit. Nung siya nanghihina na, ang pakiusap niya, "Dong, pwede ba akong makauwi ng Davao? Kasi gusto kong lumanghap ng preskong hangin sa Mount Apo at kumain ng kinilaw na isda at uminom ng tuba. Bago man lang ako mamatay, pauwiin mo ako ng Davao."
Sabi ko, "Tay, hindi ka pwedeng umuwi dahil hanggang ngayon hinahunting ka pa ng NPA sa galit niya sa'yo. At kung uuwi ka, hindi kita mabantayan. Dahil busy ako, nasa bundok ako ng Surigao, bundok ng Davao, nag-ooperate ako, naghahanap ng NPA. Ang trabaho ko, hindi kita maalagaan, hindi kita mabantayan." Namatay siya na hindi nakauwi ng Davao. Inuwi namin siya na bangkay na sa Davao. Napakalaki ng pagsisisi ko. Sabi ko, sana nakauwi man lang siyang buhay. Ngayon, Mr. President, alam ko, kahit na wala akong direktang komunikasyon kay Pangulong Duterte, alam ko, deep inside my heart, bilang aking pangalawang ama, si Pangulong Duterte, alam ko deep inside my heart na the same message ang gusto niyang iparating sa akin. "Bato, pauwiin mo na ako sa Davao para makakain ako ng munggo.
Yes, mga kababayan.
Makakain ako ng inuuna na isda." Kaya, aking pakiusap ngayon sa ating mga kasamahan sa bulwagang ito, na sana hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli ang lahat, na sana tayo magkakaisa.
Hindi pa huli.
Kung mabigat man sa kalooban ninyo, ako'y nakikiusap. Na sana isantabi muna natin ang politika at ating paghariin sa ating puso ang ating pagiging Pilipino, na kung saan nakaukit sa ating kultura at sa ating tradisyon ang pagmamahal, pagrespeto, pag-aruga sa mga matatanda, sa may mga sakit, at sa mga mahihina. Yan po ngayon si Pangulong Duterte. He is old, he is sick, and he is very weak. Very weak na hindi na siya makatayo. Hirap na siya makatayo ngayon. Kaya ako pinakiusap sa inyo na sana bago huli ang lahat. Alam ko suntok sa buwan itong ating pinapasa na resolution, Mr. President. ICC is beyond our control. Pero at least nakikiusap man lang tayo. Bago man lang pumanaw si Pangulong Duterte, bago man lang siya mamatay, sana maramdaman niya Na somehow merong isang sangay o isang sanga ng gobyerno, partikular ang Senado, na nag-iisip na siya ay sana makauwi at mailagay sa house arrest.
Huwag naman po Senator Bato.
Yun lang po aking pakiusap, Ginoong Pangulo. Sana suportahan natin ang resolusyon na ito. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.
Maraming salamat po, Senator Bato. Saludo po ako sa iyo.
Run as his vice president. Lumabas na lang sa bibig ko na if you run, I will be for you. If you choose me, I will campaign with you. If you don't choose me, I am now committed to you. And as we say, the rest is history.
There's a lot of things that we have to account for. There's a lot of truths that have to be uncovered. On the part of those who are pro-Duterte, there's a firm belief that it was to protect the human rights of all Filipinos, especially against the menace of drugs. On the side of some human rights activists, tingin nila this is some deranged maniac who just wants to kill everyone. So, yun yung extremes. But I remember, I think a year, 2 years ago, I met a pastor, nagkwentuhan kami. Then he said a prayer, then he told me, "You know, Alan, God wants you to know that Duterte is not as good as how his supporters describe him to be. But he is also not as bad as how his detractors want him to be or describe him to be." The point is, Mr. President, we can go back and forth about history, but the wheels of justice is moving, whether here in the country or in the ICC. Having said that, I know three things. One, you are not, you are presumed innocent until you're proven guilty. And all human rights activists will say, yung tunay ha, hindi yung nagkukunwari na human rights activist, ang sasabihin po, yung humanitarian treatment. Meron po kasing nagsasabing human rights activist pero eh siya, bakit siya? Hindi niya binigyan ng due process at pinatay niya. I can't help but remember people like Rene Saguisag who stood tall here in the Senate na kahit anong baho nung kaso o nung issue, pagtingin niya dapat may magtanggol, pagtatanggol niya. Di ba? Kasi sabi niya, they deserve a lawyer. No matter how you think they're guilty, etc. So there are a lot of human rights activists we should and we can and we should pay tribute to. But my point is this: it is not against the tenets of human rights
Napakabait talaga nitong si Senator Alan Cayetano, mga kababayan, no? Itong mga pahayag niya nakapagbagbag damdamin, yun talagang pumapasok dito sa puso. Tuloy po natin yung kanyang pahayag, mga kababayan.
To allow any person, especially a former president of the country, to be under house arrest or to be under a country supervised under ICI, especially in the condition of President Duterte, who is 80 years old, who is, well, at least when he was brought there, he was mentally strong.
That's right.
I don't really know how he is now. Pero, Mr. President, I mean, tayo, magkakasama tayo nung pandemic. You were Senate President, I was Speaker, Senate Majority Leader, was Majority Leader. Grabe po yung lungkot nung Sa bahay, opisina ka lang. We were still holding office, pero can you imagine how President Duterte is coping now? So I'll oversimplify the resolution, and I know members of the Senate, especially the minority, will also speak. No? Most of us here served with President Duterte, regardless whether we are always in agreement, disagreement with him. I wasn't always in agreement with him. No? But having said that, Mr. President, ang appeal lang po is humanitarian treatment, and ang appeal po is that we do it as a country. So first step ang Senate, but I'll use this podium to appeal to Malacanang, might disagree very much with the Dutertes now, with all his children or most of his children, with some of his grandchildren, with people who claim to be Duterte diehard supporters. But again, balik tayo sa humanitarian. Pag tinakpan natin yung pangalan o yung mukha niya at ganun yung sitwasyon, tutulong ba tayo o hindi? Di ba? So, I was looking for something to read the other night. Nabuksan ko po yung isang libro saying, hindi bago nung sinabi ng Panginoon Hesukristo, "Love your enemies, pray for them, pray for people who prosecute you." Sabi sa Leviticus pa lang, nandun na yon. So I guess part of our struggle as a people is how to deal with each other when we disagree politically. And again, hindi ko po binababa yung temperature. Human rights is important. All these issues should be threshed out. And it will be threshed out in the ICC. Di ba? May ICI ka na dito, may ICC ka doon. So, but one thing we don't want to do, no, is to see the former president suffer as if it is a punishment when he has not been convicted. So, Mr. President, this is not only for him, but it is for us as a nation. I cannot imagine what the country will do if something, I don't want to say it, but if something happens with him in the detention center at wala man tayong ginawa. So I'd like to thank you, Mr. President, the Majority Leader. I'd like to thank our colleagues that we took this up today, but I'd like to appeal to the palace na pag-aralan din nila. Just on that humanitarian. Huwag nyo nang pansinin lahat ng tumitira o nagsasabi sa inyo o sa politika. Ang punto dito, he's a citizen of our country, he's 80 years old, he needs medical attention, he needs his family, he needs People to talk to.
Tama.
So thank you for this opportunity, Mr. President, and may I defer naman to the Majority Leader who will also sponsor this measure. Thank you, Mr. President.
Po, mahal na kababayan, naku po, kung may masamang mangyari po kay former President Rodrigo Duterte, tapos na ang usapan.
Tapos ng usapan, magmalaking rally o kaya isang kaguluhan para nga tong tanggalin yun na sa administrasyon na kasawa na, yan pong mangyayari pagka hindi pa nila pinauwi at na hindi nila maintindihan yung kanyang kalagayan. Sisi po sila mga kababayan, di ba?
May we recognize Senator Christopher Bong Go.
Senator Christopher Bong Go is recognized.
Yes.
Mr. President, I rise to appeal to our colleagues to support measures urging the government to advocate before the International Criminal Court for the interim release of former President Rodrigo Duterte or just place the former president under house arrest. Mr. President, I believe that there comes a time when the measure of a nation is not in the strength of its laws, but in the depth of its compassion. Ang tunay na malasakit, simpatya at kalinga natin sa isa't isa ay ang totoong sukat ng ating makatarungan at makataong lipunan. Pilipino rin po si Tatay Digong. Last Saturday, nagpalabas po ng official statement si Vice President Sara Duterte hinggil sa insidente kung saan nadatnan ng mga personnel ng ICC detention facility si Tatay Digong na walang malay. Kinumpirma rin po ito ng kanyang abogado, kinakailangang dalhin si Tatay Digong sa ospital upang masuri kung meron ba siyang injuries, lalo-lalo na po sa kanyang ulo. Sa totoo lamang po, nung nabalitaan ko po ito, ang sakit, napaluha po ako. Sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya. At kahit na hindi na po siya presidente, maalala ko December, November, monthly po siya nagpapa-medical check-up sa Cardinal, and he is scheduled nung March 12, December, January, February, March 12 para sa follow-up check-up niya. Kahit linggo po, sinasamahan ko yan at alam ko po yung mismo yung gamot niya. 27 po yung pinapadala ko sa kanya, nag-order yung mga nurse niya. Tsaka hindi niya talaga sinasabi kung na-slide siya noon. For the past 3 years, ayaw niyang sabihin sa common law wife niya, sa partner niya si Ma'am Honeylet, na tinatago niya parati sa kanya. Sa akin siya tumatawag, sabi niya, wag mong sabihin. Ayaw ko nang magpa-check up. At ang makakapagdala sa kanya sa ospital, yung doktor lang po niya. Pag tinatakot namin siya through his doctor. Totoo po yun. Ang nakakatakot lang po ngayon, wala po siyang matatawagan, wala siyang masasabihan. At kilala ko po si Tatay Digong. Ano yun eh.
Siya na mismo parang pagod na rin po siya. Parati niyang sinasabi noon pagkatapos ng kanyang presidency, pagod na. Talagang tinamaan rin po yung kanyang katawan, yung kanyang edad. Sa kanyang edad at during the pandemic. Maalala ko 2016 kasama si Senator Cayetano, umiikot, sobrang lakas pa niya noon. Pero panahon ng pandemya, wala na. Talagang humina po siya na minsan natutumba lang. Siguro hindi ko na po mabilang sa kamay ko ilang beses na po siyang natumba mismo sa bahay niya. Dahil sa mahina na yung tuhod, minsan nakakalimot na po siya. Pilipino naman po si Tatay Digong. Masakit lang po sa akin dahil sa totoo lang, sobra pa po sa tatay ang turing ko sa kanya. Mas nakakasama ko po siya for the past 25 years kaysa sa totoo kong tatay. Totoong tatay ko, 5 taon ko hindi nakikita.
Nakakaiyak naman, nakakalungkot yung mga hinanaing ng ating mga mahal na senator. Bilang tao, mga kababayan, di ba, nararamdaman natin yung kanilang nararamdaman. At sana naman po at ay pagdasal natin na mapagbigyan tong mga hiling ng mga mahal natin na senator na mapauwi dito na lang si former president para naman na makasama yung kanyang mga pamilya.
Tatay Digong, 350 out of 365 days nakakasama ko siya until 2022 dahil tapos na po ko yung termino niya at may trabaho naman po ako dito sa Senado. Ang nakakalungkot po dito, baka God forbid, meron pang mas malalang mangyari sa susunod sa kanya. Mas nakakatakot po yun kung doon po mangyari ito sa ibang bansa. Ako po'y nakikiusap sa ating mga kasamahan. Bago po huli ang lahat, sana po'y maramdaman naman niya yung ating suporta. Kahit papaano naman po'y naglingkod po siya sa atin ng 6 na taon ng buong puso. Hindi na po tatakbo ng presidente dapat yon. Pero sa hindi po inaasahang pagkakataon, tumakbo po siya at napili po ng Pilipino. Former President Duterte has absolutely no intention to evade or escape accountability. If any, ilang beses na niyang sinabi, he takes full responsibility for his decisions. Ang hinihingi lang po natin ay konting konsiderasyon lang po para sa isang Pilipino na naging leader natin noon.
Of course.
Na talaga naman pong binigay niya po ang lahat para sa ating mga kababayan.
That's right.
Hindi po ako titigil sa aking pakikiusap sa lahat. Let's bring him home. Hindi po sanay mag-isa si former President Duterte. Mahirapan talaga yon. At hindi ko po alam kung hanggang kailan niya po matitiis na mag-isa. 2 araw lang, Naghahanap ng kausap yon, naghahanap ng mapupuntahan.
Let's bring him home no matter what.
Sana po magkaisa po ang Pilipino. Sana po wag nating ipagkait kay Pangulong Duterte ang karapatang dito na po tumanda sa atin. Sana po ay matuldukan na po ang pagkawatak-watak nating mga Pilipino.
Sana po.
Ang gulo na po ng ating bayan.
Tapos na tong mga kalbaryong to.
Mas lalong gugulo po kung merong mangyari sa kanya. Once again, I'm appealing to our colleagues to support and call for the house arrest of former President Duterte, kung ano man pong pwede nating maitulong sa kanya bago huli na po ang lahat.
Tama po.
Maraming salamat po, Mr.
Buhay po kayo, Senator Bong Go.
President.
Maraming salamat po, mga kababayan. Huwag po natin kalimutan i-share, like at subscribe nang sa ganun ay mapanood ito ng ating mga kababayan dito sa Pilipinas at sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Maraming salamat po. News That Matters. God bless.